May mga lugar sa Maynila na may sariling kwento. Mga kwentong hindi mo basta-basta maririnig sa balita. Isa na rito ang Balete Drive at ang misteryosong jeep na sinasabing hindi kailanman nakarating sa paroroonan nito. Noong gabi ng Oktubre dalawampu't walo, isang jeep ang bumabiyahe mula Cubao, papuntang Espanya. Luma ito, pero maayos pa. Ayon sa mga saksi, walo ang pasahero. Tahimik, ordinaryong biyahe akala nila. Pero nang makalampas sila ng E. Rodriguez, napansin ng isa sa mga pasahero na parang nag-iiba ang daan. Madilim, tahimik, at parang walang ibang sasakyan. May isang babaeng nakaputi na sumakay raw sa may Aurora Boulevard. Mahaba ang buhok, hindi makatingin ng diretso. Tahimik lang siya at may malamig na presensya. Habang bumabiyahe, isa-isang napapansin ng mga pasahero na parang hindi na sila lumalapit sa destinasyon. Paulit-ulit lang ang daan. Balete Drive pa rin. Kahit ilang minuto na ang lumipas. Isang pasahero ang naglakas loob magsalita. "Kuya, lumiliko po ba tayo?" Pero walang sumasagot, pati driver. Tila wala sa sarili. Nakatingin lang sa harap, pawis na pawis, nanginginig. Hanggang sa isa-isang naglaho ang mga pasahero. Isang kisap mata. Natira na lang ang babae at ang driver. Kinabukasan, may natagpuang lumang jeep sa tabi ng isang abandonadong bahay sa Balete Drive. Walang laman, walang driver, walang kahit ano, maliban sa isang puting panyo na may dugong tumulo. Hanggang ngayon, may mga nagkikwento pa ring may sumasakay na babaeng nakaputi sa mga jeep na dumadaan sa Balete Drive. At kung sakaling maramdaman mong paikot-ikot lang ang daan, baka ikaw na ang susunod. Kung nakita mo na ang nawawalang jeep, hindi ka na makakauwi. May kwento ka ba na katulad nito? I-comment mo sa baba at kung gusto mong makarinig pa ng mga kwentong misteryoso, huwag kalimutang mag-subscribe.